Nagkaguluhan na nila.
Kaya nga. Ming, halika dito, Ming!
Nagtitiktok ka rin, ma'am?
Hindi. Sa ano lang, sa Reels, saka sa YouTube.
May probinsya ba kayo, ma'am?
Negros.
Ah, kaya.
Oh.
Ah,
Ayan si Jason the Great. Galing pang Alabang yan. Sa Muntinlupa ba kayo?
Opo.
Ah.
Barangay Cupang.
Ah, meron din palang Barangay Cupang sa ano?
Opo, Barangay Cupang, Muntinlupa City.
Sa Alabang? Kasi dun sa amin, meron din Cupang eh.
Ito po, ulo lang po, no? Wala nang laman.
Oo, ulo. Oo.
Huwag ko nang lagyan. Lagyan ko po konti.
Ayan, yan, yan.
Ayan.
Pwede na yan.
Iwain ko na ito, ma'am.
Kahit saan niya nakakarating maglako.
Kailangan po eh.
Ano sakit ng papa mo?
Na-stroke po yun.
Ah, na-stroke. Matagal siya na-stroke?
Opo.
Mm.
Pag naging PWD na siya, hanggang sa namatay siya nakaraan.
Oh.
Tapos pagkalibing po, tinda na agad. Maninipis lang, ma'am.
Nipis lang. Tama na yan. Tatay ko rin, na-stroke din siya mga ano, 4 na taon yata siya na-stroke.
Sa akin po, yun po, ano, mahigit 10 taon yung dala-dala yun.
Oo. Ah, matagal siya.
Oo. Yup.
Masarap kasi yung isda niya dahil sariwa. Gustong-gusto ng amo ko.
Fresh na fresh po yan.
Oo, alam mo yung galunggong na binili niya sa'yo ng 200?
Opo.
Pinirito ko yung kahapon. Sarap.
Sariwa naman, ma'am.
Oo, ang sarap. Asawa ko nga, ang dami nakain eh. Siguro nakatatlo yun. Sabi ko, ang dami mo na makain. Sabi niya, sarap eh kasi sariwa yung ano, yung galunggong.
Sariwa din nagdadala, ma'am.
Ah, sariwa.
Nakakariton.
Ito, ha?
Yung saka nakakariton, sariwa din. Sariwa din dala niya, tinda niya.
Yung ano? Pero mas gusto ko yung ano eh. <laughs> Gusto ko yung sayo.
<laughs>
Eh, minsan kasi pag nakikita niya dyan na naglalako, bumibili na siya.
Bilib ako kay sir, eh.
Oo.
Nabili.
Bumibili talaga siya sa mga naglalako.
Naglalako. Binibilihan talaga.
Yan guys, si Jason the Great, galing Alabang.
Yes, opo.
Kaya nga, ayan, kaway-kaway si Jason.
<laughs> Bili na kayo.
Masipag. Taga-Alabang yan, nakakarating ng Parañaque.